Isinagawa ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ang isang malawakang training at workshop sa Northern Luzon bilang bahagi ng patuloy na kampanya ng pamahalaan laban sa red tape at upang mapabilis ang pagproseso ng mga dokumento sa iba't ibang ahensya. Layunin ng programa na palawakin ang kaalaman ng mga kawani ng gobyerno sa tamang workflow at paggamit ng makabagong teknolohiya. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Miz Sheila Rosemary Songadan, a Regional Chief ng ARTA Northern Luzon, a Regional Field Office, sinabi niyang dinaluhan ang aktibidad ng iba't ibang lokal na opisyal, department heads at frontliners mula sa iba't ibang probinsya sa Northern Luzon. Isa sa mga pangunahing tinatalakay ay ang pag-adopt ng digital systems upang mabawasan ang manual process na madalas nagiging sanhi ng delay sa paglalabas ng mga dokumento. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng standard processing time at pagkakaroon ng malinaw na guidelines sa bawat transaksyon upang mas maging episyente ang serbisyo publiko. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Regional Chief Sheila Rosemary Sungadan.
Give, uh, give information, capacitation uh, to our local government units. Uh, this activity actually yesterday was uh, uh, the inclusion of all the local government units in Isabela.
Kaugnay nito, sinabi ni O I C May Antoinette Bahom ng Resource Management Office ng Santiago City na nagsasagawa na sila ng mga karagdagang hakbang upang mapabilis ang pagtugon sa mga transaksyon sa kanilang opisina. Kabilang sa kanilang mga inisyatiba ang pag-upgrade ng online service platforms, pagdaragdag ng personnel sa mga tanggapang mabigat ang transaksyon at pagpapatupad ng regular na assessment upang matukoy ang mga bottleneck sa proseso. Dagdag pa ni Miz Bahom, ang pakikipagtulungan nila sa ARTA ay malaking hakbang tungo sa mas mabilis, episyente at transparent na serbisyo para sa publiko. Bahagi umano ito ng kanilang pangmatagalang commitment na gawing mas accessible at mas magaan ang pagkuha ng permits, clearances at iba pang dokumento para sa mga mamamayan at negosyante. Inasahang magbubunga ng positibong pagbabago ang mga pagsasanay at reformang ipapatupad hindi lamang sa Santiago City kundi sa buong Northern Luzon habang nagpapatuloy ang pambansang kampanya ng ARTA para wakasan ang red tape at palawakin ang digital transformation sa sektor publiko. Ganito ang bahagi ng pahayag ni O I C May Antoinette Bahom.
Sila yung may bitbit ng papel na umiikot. So, yun yung mga in-explain sa atin ni ARTA a while ago, uh, na dapat uh, yung papel ang gumagalaw, hindi yung kliyente ang gumagalaw. So, yun yung uh, actually ginagawa naman ni city government yan, pero mas pag-iigihan pa ng City Government of Santiago na mas maiayos yung proseso para mas mabilis, maka, mas makabilis na makapagbigay na ng serbisyo sa ating uh, kapwa.